Malawak ang karagatan. Marami itong itinatago kaysa ipinapakita. Sa ilalim ng alon, maaaring may panganib na tahimik na nagmamasid. At para sa isang bansang napapaligiran ng dagat tulad ng Pilipinas, ang kakayahang makita at marinig kung ano ang nasa ilalim ng tubig ay napakahalaga. Ito ang kwento ng panibagong hakbang sa modernisasyon ng ating hukbong pandagat. Pero bago tayo magsimula, hihingi lang po ng isang like para sa video natin ngayon. Malaking tulong na po yan sa channel na ito. Maraming salamat! Ang pagbili ng Philippine Navy ng Modular Towed Array Sonar Systems o TASS para sa tatlo sa anim na paparating na Rajah Sulayman-class Offshore Patrol Vessels sa halagang dalawang punto apat na bilyon piso. Noong dalawang libo dalawampu't dalawa, pumirma ang Philippine Navy ng kontrata sa Hyundai Heavy Industries ng South Korea para sa anim na bagong offshore patrol vessels na tatawaging Rajah Sulayman-class. Ang bawat barko ay may timbang na halos dalawang libo't apat na raang tonelada, may habang siyamnapu't apat na metro, at idinisenyo para sa malalayong pagpapatrolya sa ating karagatan. Sa una, nakatuon ang disenyo ng mga barkong ito sa surface patrol at maritime security. Hindi pa kasama ang mga advanced na kagamitan para sa anti-submarine warfare. Ngunit habang tumitindi ang tensyon at aktibidad ng mga submarino sa West Philippine Sea, nagpasya ang Navy na dagdagan ng mas makabagong sonar capability ang mga bagong barko. Ang Towed Array Sonar System ay isang mahabang hanay ng mga hydrophone o pandinig sa ilalim ng dagat na hinihila ng barko. Dahil nakalayo ito sa sariling ingay ng barko, kaya nitong makarinig ng mas malinaw at mas malayo, lalo na sa mga tahimik na submarino. Ang modular TASS ay flexible, maaari itong ilipat o i-upgrade, kaya mainam ito para sa iba't ibang klase ng barko. Sa madaling salita, ito ang tainga sa ilalim ng dagat ng Navy. Isang hakbang patungo sa modernong underwater surveillance. Ayon sa ulat ng Naval News, bibilhin ng Navy ang mga modular TASS para sa tatlo sa anim na O P V sa halagang dalawang bilyon apat na raang milyong piso o tinatayang apatnapu't isang milyong dolyar. Ang pondong ito ay hiwalay pa sa halos tatlumpung bilyon na kontrata para sa mismong paggawa ng anim na barko. Naglabas na rin ang Department of Budget and Management ng paunang dalawang daan at apatnapung milyon bilang unang bayad sa proyekto. Ang napiling supplier ay ang GeoSpectrum Technologies Incorporated, G T I, mula Canada, na subsidiary ng Elbit Systems ng Israel.
Ang sistema na gagamitin ay tinatawag na T R A P S o Towed Reelable Active Passive Sonar. Ang parehong teknolohiyang ginagamit ng ilang advanced navies sa buong mundo. Sa anim na O P V, tatlo lamang muna ang lalagyan ng T A S S sa unang batch. Ngunit lahat ay fitted for but not with, ibig sabihin ay handang kabitan anumang oras. May ilang dahilan kung bakit malaking hakbang ito para sa ating bansa. Una, nagbibigay ito ng mas malawak na undersea awareness. Kaya nang matukoy ng Navy ang mga submarine bago pa ito makalapit. Ikalawa, ginagawa nitong multi-role ang O P V. Mula sa simpleng patrol vessel, nagiging barkong may kakayahang anti-submarine. Ikatlo, sa gitna ng tumitinding aktibidad ng mga banyagang submarino sa West Philippine Sea, nagbibigay ito ng mas matatag na depensa sa ilalim ng dagat. At ikaapat, ito ay hakbang sa future-proofing. Dahil modular ito, maaari pang palawakin o dagdagan sa mga susunod na taon. Siyempre, kaakibat ng bagong teknolohiya ay mga hamon din. Integration. Kailangang maayos ang pag-install ng sonar system sa disenyo ng barko. Training. Kailangang sanayin ang mga tauhan sa paggamit at interpretasyon ng sonar data. Maintenance. Ang mga sonar array ay sensitibo at nangangailangan ng regular na pag-aalaga. Doktrina. Dapat baguhin ng Navy ang kanilang mga taktika at operasyon upang epektibong magamit ang bagong kakayahan. Ang tagumpay ng proyektong ito ay nakasalalay sa kung gaano kahusay ang implementasyon ng mga aspetong ito. Inaasahang darating ang unang barko, B R P Rajah Sulayman, B P N dalawampu, sa unang bahagi ng dalawang libo dalawampu't anim. Sa mga susunod na taon, unti-unting darating ang iba pang barko hanggang makumpleto ang anim na unit. Sa sandaling mailagay ang T A S sa tatlong ito, magiging mas handa na ang Navy sa mga operasyong anti-submarine at maritime domain awareness. Higit sa lahat, ipinapakita ng proyektong ito na seryoso ang Pilipinas sa pagpapalakas ng kakayahan nito sa ilalim ng dagat. Isang larangan na dati ay kulang tayo. Sa halagang dalawang punto apat na bilyon na piso, ang pagbili ng modular towed array sonar system ay hindi lang basta technical na upgrade. Ito ay simbolo ng pag-angat ng ating hukbong pandagat tungo sa modernong panahon. Mula sa pagtingin sa ibabaw ng dagat, ngayon ay marunong na rin tayong makinig sa ilalim nito. Para sa isang bansang binubuo ng higit pitong libo anim na raang isla, ito ay mahalaga.
Ang dagat ang ating hangganan, kabuhayan at depensa. At sa bawat bagong sonar na ikakabit, mas lumalakas ang tinig ng ating soberanya. Ito ang bagong tunog ng lakas ng Philippine Navy. Handang ipagtanggol ang karagatang Pilipino. Ako si Sandata at Bayan T V. Maraming salamat sa panunood.